Oh, so Gelli, you have a movie Outside the Pamilya. So, briefly muna, ano 'tong role na 'to?
Mm.
Ah, ano 'to? Although napanood namin and
Oo. Well, it's a story about two old friends. Yung time and tested friendship, yun ang focus niya eh. Na may mga sarili silang issues sa bahay, pero when they meet, nawawala yung mga problema nila, nakakalimutan nila kahit sandali.
Hmm, mm, mm.
Tapos, it's a story about growing old, alone, or feeling alone, despite having a family. Yung, kung, yung ganong issues na totoong-totoo.
Mm, mm.
Minsan kasi parang, hanap ka na lang ng kaibigan mo para ano, may mga problema kasi sa pamilya na hindi mo naman, masa-stress ka lang or hindi mo naman maaagapan o ma- ma-change.
What? Made-stress ako, gano'n.
Kasi, ayan na, andiyan dyan yan eh, di ba? So, ang, anong gagawin mo? Di, magkwentuhan na lang kayo ng friend mo, aliwin mo na lang yung sarili mo. Ngayon naman para sa mga anak, parang kalabit din ito, parang, uy, don't take for granted, or just because you're older doesn't mean wala ka ng ano, tie sa pamilya mo, sa ina mo, mga ganyan.
Oo. Mm.
Parang ang daming, ang daming niyang learnings, kumbaga.
Yung role mo sa movie, um, actually parang hindi ka naman naka-relate 'no?
Hindi naman masyado, pero syempre, there, pero kasi there's always something like that in ev- each one of us.
Hindi naman masyado? Oh.
It may not be as extreme as yung role ko. Si, I forgot my, my role's name, pero it's not as extreme as her, yung kung paano siya sa nanay niya, sa pamilya niya. Pero, lahat sa atin, merong konting ganun eh, na nakakalimutan na just because sanay tayo na inaalagaan tayo at binibigay sa atin lahat ng magulang natin, nakakalimutan natin na sila din may pangangailangan, na hindi naman not just because anak tayo, it doesn't mean na we deserve to be given.
Hmm, oo.
We deserve to be treated a certain way. Na, di bali nang wala silang makuha ang magulang natin, basta tayo happy, alagaan natin yung mga anak natin, yung parang, we, yung, oo, may, na, na, nangyayari talaga yun eh.
Correct, mm. Minsan nate-taken for granted talaga natin yung feelings nila parang gano'n. Oh, exactly. So nang ikaw somehow, nung buhay pa ba si ma although alam ko naman very close kayo ni Mommy Susan, ay nakaka-miss si mommy.
Yes. Oo. Yeah. Ah, si Mami, ay, si Mami kausap mo palagi noon, di ba, sa telepono?
Hmm.
Oh, anyway, baka magkaiyakan pa tayong dalawa dito.
<laughs> Nakaka-miss si mom oh, yun na, mm.
Oh. Mm. Ano nga ba yung sasabihin natin?
Ayun nga, may may gano'n din kayo kahit ano?
Ayun na. Oh, may, la, lahat ng, oo, maybe not that <laughs> extreme, pero meron pa rin na mga t- times na, uy, Ano na yung, isipin mo naman kung anong ano ni mami o anong ano ng nanay mo, anong tatay mo, di ba?
Extreme nga, mm.
Parang minsan dapat may kalabit din tayo.
Oo nga.
Ano, eto, pag pinanood ng tao, feeling ko, makakalabit.
Actually, totoo yun, makakalabit ka, correct.
Makakalabit ka parang, ay, shit.
So, ikaw, ah, siyempre it's, ah, headed by the two great actresses natin ngayon.
Yes.
Yung nakita mo sila growing up, ikaw ba somehow naisip m na naka-reflect ka sa sarili mo?
Na,
Yung sa role nila, sa ano nila, yung growing up, mga ganyan, with friends.
oo, actually, yes. Yung syempre ties with my friends na eventually, ganyan, I'm sure ganyan kami. Ganyan na nga kami ngayon. What more pag tumanda pa kami? I mean, di ba, gan- ganun talaga eh. That's how it is. We will, yung mga pamilya, lahat tayo, may mga kanya-kanya tayong issues. So, sa, minsan, yung mga kaibigan natin, ano kailangan natin sila para makakalimot, o to balance us, o baka mamaya may mga dapat tayong, uy, dapat isipin mo yan.
To balance, ah. Oo nga.
Ah, oo nga, no. Minsan, tao sa labas ang makakapagbigay ng ganun sa atin eh. Hindi yung nasa loob.
Kayo ba, kasi siyempre alam naman ng lahat yung group ng friends niyo.
Ah.
Kayo ba, you talk about your personal life? I mean yung yung family life ninyo, do you share it with each other?
Oo naman. Yes. Yes, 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 yes. Eh, lalo pa andyan si Janice. So, <laughs> di ba? Hindi ko na nga kailangan pag-usapan kasi obvious na eh, di ba?
Hmm, kasama, oo. Okey. So eto naman, ah, siyempre nakita naming lahat, grumaduate na ang iyong ano ba, bunso ba siya?
Bunso yan.
Grabe, so yung panganay naka-graduate na rin, dati pa?
Hindi, si, hindi, si Waki, nag-shift siya ng course to physics.
Okey.
So ngayon, patapos na siya sa June.
Dati?
Ay, sa June. Sa January. So sa January, si Waki, tapos na siya.
Wow.
Si, Hu- si Waki kasi, dapat, mas ma- dapat tapos na yan eh.
Ang course niya da supposed to be?
Ay, ito pa rin yung physics. Ah, before siya, nag, nag, nag ano siya, eh, aviation siya. Tapos nag-shift siya to physics. Alam naman natin ang mga kabataan.
Ano Oh, yeah, oh.
So, ayun ang desisyon niya. Pero sige, okay. Ngayon, ang gusto niya sana dito sa physics, yung parang honor, churva, churva. Tapos, tapos eventually, inisip niya na, teka, para matapos na ako, gawin na natin sa January. Tapos na dapat yan eh. Gusto lang niya ng todo-todo.
Hmm, grabe iba.
Sabi ko, pahirapan mo sarili mo.
Correct, iba, oh.
Oo. Tapos yung isa nag-masters. Kasi kaya,
So so I think ano ba kinet ano ba?
kinesiology.
Kinesiology.
Oo.
So
Ano yan? Um, uh, science uh, of the movement of the body.
Ay, oh, so
So para siya yung physical therapy, pero it is before you need the therapy.
Oo nga, pero oo, gets, mm.
It is the science of the... So, so after he does this, parang he can be a physical therapist. He can do, he can have his own gym or he, iba-iba.
Oo. Wow. So master na yun?
Hmm.
Masteral na, hello po, masteral na pala yun, okey.
Mm-mm. Oo, masteral na siya.
Grabe ang sisipag, ang swerte niyo sa mga anak.
Ay, salamat, salamat sa Diyos.
So
Kasama yung maraming dasal dyan. <laughs>
paano nangyari yun? Paano nag paano nagawa yun?
Hindi ko rin alam. Siguro, pareho kasi kami ni Ariel ng fo- goals.
Mindset?
Pareho kami ng focus and malinaw sa amin dalawa yon. So as we bring them up, as we live every day, we are going towards that, those goals. And siguro, because it's clear to us, it's clear to them too. Parang ganun. Ang hirap i-explain.
To think na sa Canada sila nag-college, 'di ba? College na nung nag-Canada sila.
Ah, college na sa Canada.
Choice nila yon, choice niyo?
Choice nila.
Ah, choice choice niyo?
Well, in the beginning, gusto, in, in, inano namin yan, parang in-encourage namin yan.
Oh.
Pero, ba, teka muna, wait ah, bahala kayo ah, kung anong gusto nyo. Eh, gustong-gusto talaga nila.
Ah, okey. Galing 'no?
I guess, I guess kasi they wanted to also discover themselves as individuals with their own merit.
Oo nga.
Kaya, they decided, mas gusto nila doon na sila.
Curious lang ako, dumating din ba sila sa point na parang dahil pareho kayong celebrity ni Ariel, parang yung i na-feel din ba nila na somehow wala silang masyadong identity dito, mas identity ng parent?
Feeling ko, feeling ko hindi naman nila naiisip yun noon. Kasi bata pa sila. Wala naman sa, de, yung reali, yung, tsaka yung realization nila sa mundong ito, yung pagka, ano yun, pagkaroon nila ng wisyo, <laughs> baga, yun na yun eh.
Hindi naman sila na-expose masyado?
So, they don't know anything else. So, feeling ko, hindi, hindi siya issue, hindi siya, ano, and we did not expose them without their consent or yung uncomfortable sila.
Hmm, ah, so hindi naman yun naging ano? Oo, oo, totoo naman, oo.
Pag ayaw nila, o di wala, wag.
Ang bongga.
Siyempre,
So yung yung choices of courses nila, sila din 'yan?
sila yan. Wala akong, ano, wala akong kinalaman dyan.
Talaga? So, graduate na din kayo, grabe congratulation.
Almost, almost. Isa na lang.
Graduate na rin kayo sa January, ayan na yun oh.
Isa, sa January.
So, parang anong feeling ninyo ni Ariel?
Siyempre parang, more than all the compliments you get, uh, like, sa akin, let's say, you tell me I'm this, tell me I'm that, compliment.
Oo.
Hindi. Pag, pag kinompliment ka pala para sa ma- anak mo, o ano nagawa ng anak mo, or kung maayos ang anak mo, mas nakakakilig pala yun.
Sobra, correct, mm.
Di ba parang,
So, more than the all the awards that you got, more than all the achievement na nakuha mo.
da, oo, okay lang yun, masaya yun. Pero yung para sa anak mo, iba pala yun. Ewan ko, feeling ko lang.
Oo, totoo naman.
Mm. Di ba nakakakilig?
Nakakatuwa 'no?
Pag sinabi sa'yo, ang, ang galing ng anak mo, o, ah, or ang, ang bait ng anak mo, yun ang pinakakinikilig ako.
Sobra. Galing talaga. Tama.